Ito pa, maganda ito eh. Para ano, makita lang ng iba. Ito. This is very important kasi alam nyo, napansin ko lang, at gusto ko itong i-real talk paulit-ulit sa mga kababayan natin. Marami talaga sa mga kababayan natin may pagkapanatiko, may pagka-fandom. Especially dun sa awayan ng Eat Bulaga at TVJ, Eat Bulaga, TVJ. Ngayon, may issue na namang lumalabas na keso daw yung G sa Gedli nilalangaw. Alam nyo, in-explain na to ni Channel Reds. Ang galing nga ni Channel Reds kasi nakabuntot siya lagi. In-explain niya na to. At in-explain din sa akin to ni Yorme. Kasi sa kanila, hindi planado. Sila walang krung na uuna. Walang ganun. Sa kanila daw, talagang babiyahe sila, magtititingin sila. Pag may nakursunadahan siya, kasi call niya eh. Call niya. Pag may nakursunadahan siyang, yun, bababa sila. Soledad Mueller, maraming salamat. So, nakasunod lang yung production. Pagka nakursunadahan ni Yorme tumigil, titigil sila. Kaya pagtigil nila, on the spot, ibibideo na, wala pang tao. Di ba? Hindi katulad ng ulitin ko hindi ko ikino-compare ito. Kasi kino-compare nung ibang tao, bakit daw pagdating doon sa sugod bahay ni ng TVJ, marami ng tao. Kasi yung sugod bahay, bago pa sila dumating, nandun na yung production. Naandun na lahat ng crew. Kaya marami talagang tao. Okay? Kila Yorme, pagbaba niya, wala pang tao kasi walang crew na nauna. Walang advance party, ika nga. Pinatunayan niya ni Channel Reds. Makikita niyo yan sa kanyang vlog. Na pinanonood ko yun, natutuwa ako kasi, ano eh, legit, ano yung ang tawag mo doon? Very authentic yung video ni Channel Reds. Napupunta lang siya doon, kakausapin niya yung tao, walang, hindi niya kinakat kung ano man yung sabihin ng tao. Ganon din yung Eat Bulaga na Kapuso eh, on the spot, ika nga. Pagdating doon, pero dumadami. Ito, papakita ko yung video na yun ha. O, pahiram lang, Channel Reds ha, wag mo kay copyright. Pinopromote naman kita.
Kasi pag hindi niya nagawa yun, wala siyang
Tapos alam nyo ba, eto pa, tinanong ko pa to kay Yorme, sabi ko sa kanya, totoo ito ah, na nung during my birthday, actually may nagsabi pa nga sa kanyang isang kaibigan ko, Yorme, wag mong ganunin yun, delikado ka dyan. Mga pinupuntaan mo, wala ka, kasi wala siyang security dyan. Meron lang sila, isa lang production, hindi katulad daw nung, hindi, ako, eto, ako naman nagsabi nito ah, hindi katulad nung iba, na meron talaga, may mga security, di ba? Siya ho, wala, pansin ninyo. Tignan ninyo, oh. Alam niyo kung bakit? Kasi sanay na siya dyan sa ganyan. Ang sabi niya nga sa akin, sabi ko, bakit wala kang security? Pwede ka naman mag-security. May mga kung hindi man security police, mga bouncer. May mga bouncer naman. Yung kabilang channel, may bouncer naman. Bakit hindi ka mag-bouncer? Wala ba kayong pera? May pera naman kayo. Sabi, hindi totoo, di ba? I mean, yung mga ganun tanong. Eh, sabi niya nga sa akin, eh, bay, yung kampanya nga eh, di ba? Kitang-kita mo naman doon. Sanay na ako sa ganyan. I mean, laki ako dyan eh. Alam ko yung ganyang ano, yung totoo naman, which is during the campaign, ganyan din eh. Siya nga mismong lumalakad papasok sa loob. Kampanya na yun ha. Mas delikado na yun compare sa ganito. So ano ang punto lang dito? Sana lang yung mga pinaglaaway at pinag-aaway pa yung Eat Bulaga at TVJ, tama na. Kanya-kanya na ho sila. Ibig sabihin, ang sabi nga, ang purpose ng Eat Bulaga ay tulong at saya. Yun lang ang purpose nila. Wala nang iba. Hindi ko nga magets bakit, pasensya na ha, sa ano ha, sa kabilang channel. Ako may payo lang ako. Wag na ho kayo magparinigan. Hindi maganda kasi, alam niyo kung bakit. Pasensya na po ah, wag ko kayo magagalit ha. Kasi you're not politics. You are entertainment. What do I mean? Politics, yung mga taong nanonood dito, talagang gusto nila bangayan. Gusto nila banatan, ganyan, di ba? Kaya sila nanonood dito, talagang yan ang ano nila, politika nga eh. Pero yung nanonood sa inyo, they wanna be entertained. These people are stressed in life and they want entertainment. If nakikita na nga nila sa politika, bangayan ng bangayan eh. Pati ba naman sa entertainment, nagpaparinigan pa rin? Hindi, alam nyo, to be honest, ilang beses kong sinabihan si Yorme. Hindi, alam ko naman, alam niya yan. Although, lagi ko sinasabi sa kanya, Yorme, Ako, meron lang ako isang pakiusap sa'yo. Sinasabi ko sa kanyang palagi ito. Kahit anong parinig ng kabilang channel, focus lang kayo. Entertain, tulong lang at saya. Kasi hindi kayo politics eh. You are no longer a politician. Artista ka na ngayon eh. Huwag mong dalhin yung politika, which is, siya naman talaga, oo din. Yan din ang gusto niya. Di ba? Kaya nga naiinis ako. Hindi, sorry ah, pero kakilala ko naman si Jose at saka si Wally dahil nga nakakasabay namin yan. Hindi ko gusto yung pa-mayor-mayor pa na ganun. Parang, bakit? Honestly, parang sabi ko nga eh, it's a sign of bakit pa nila pinapansin yung kabilang channel? Oh, even if we deny, pero obvious naman, di ba si Yorme nasa kabila, Yorme siya, kilala siyang Yorme. Tapos bakit, akala ko ba, dito nga ako nagtataka eh. Akala ko ba, inaakusahan ang Eat Bulaga na hindi sila legit? Akala ko ba inaakusahan ng Eat Bulaga na hindi nanggagaya? Eh bakit parang baligtad ata ang nangyayari? Di ba? Parang, bakit? I mean, don't tell me there's no unconscious na ginawa niyong mayor yung isa sa kabila. Eh alam niyo namang Yorme yung isa. Alam mo yung parang sabi ko, sana wag lang ng ganun. Di ba? Sana wala nang, kasi hindi yan ng, sorry wag magagalit ang mga fans ng Eat Bulaga. Hindi po rin, ay fans ng Eat Bulaga, ng TVJ. Hindi rin po ako fans ng Eat Bulaga, hindi rin ako fans ng TVJ. Hindi po ako nanunood kasi tulog po ako niyan. Kaya lang, ang akin lamang po napakasimpleng bagay. Ang tao kaya nanunood sa noontime show because they want entertainment. Ayaw nila ng bangayan, ayaw nila ng parinigan. I hope itigil na yan. Wala nang parinigan. May nag-comment pa dito, ang parinig naman sa producers, okay, kahit na. The point here, hindi man sa ang parinig eh doon sa mga host ng Eat Bulaga. Ang point ko dito, ito'y payo lang naman. You might want to consider this. Hindi naman po ako, wala naman po akong sigurong kagalingan para pakinggan ninyo. Pero sana lang po, TVJ, the entire program of TVJ, you are an entertainment show.
Entertain the people. Wag na ho magbangayan, wag na ho magparinigan. Kasi the culture na we're passing to the fans, ganun din. Kaya tuloy, hindi ko masisi, minsan pag nagpo-post, nagugulat nga ako sa mga post ng iba dyan, eh, pag pinopost nila yung Eat Bulaga na GMA, inaaway pa rin sila. Sabi ko, pati ba naman dito? Pati ba naman sa entertainment world, magbabangayan pa rin? Mayroon pa rin dilawan, may pulahan pa rin. Di ba? Kasi minsan ano eh, honestly, di ba? Minsan, kahit ako, political commentator ako, bumabanat ako. Minsan gusto ko ng break. And that break, manunood ako ng entertainment. Di ba? Entertainment. Oh, siyempre, Mocha Girls, number one entertainer yan. Kaya, manunood ka entertainment eh. Gusto mo ba yung galing na nga akong politika, manunood ako ng entertainment. Yung entertainment na pinanonood ko, nagbabangayan pa rin. Anong klaseng kultura ang magkakaroon tayo sa social media? Bangayan ng bangayan. Okay lang sa politika eh. That's part eh. Sa politika talaga, debate is healthy. Kasi diyan nagtatalaktakan ng pag-iisip, mga kailangan gawin sa bayan. Okay yan. Tama yan para mas lalong humasa ang mga tao at mas lalong makialam. Pero pagdating naman sa entertainment, pambihira naman, bangayan pa rin. Ano to, Rendon <laughs> Labrador? Hindi, di ba parang Rendon ng datingan? Ang pangit nga mula nung lumabas si Rendon eh. Pati ba naman entertainment? Diba? Hindi ganda. Sana lang. Ako, honestly ha, gusto ko talaga mapalitan ng pangalan ng Eat Bulaga. O, tawagin na lang nilang Bulaga. O kaya, alam mo maganda nga itawag dyan? Gisa Gedli. Alam mo, Eat Bulaga, I'm telling you, since yan naman ang nag-aano sa inyo eh. Yan naman ang talagang kumakana sa inyo. Yan ang mataas ang pagkaya ng time na tumataas. Gamitin niyo yun. Gisa Gedli. Aminin niyo na. Talaga naman, totoo. Ang nagdadala sa inyo si Yorme. Hindi dahil Iskonian ako, pero si Yorme talaga nagdadala sa inyo. Oh. Gamitin niyo yun. Gisa Gedli. Oh. Hayaan niyo na Eat Bulaga sa TVJ. Para tumigil na ba ngayon? Di ba? O kaya kahit di nga sa Gisa Gedli. As in Gedli. Kasi actually marami ibig sabihin ng Gisa Gedli, di ba? Ang dami. Sana eventually ganun na lang ang gawin para matahimik na yung entertainment. Kasi ako nakikiusap ako sa mga panatiko, pwede ba itigil nyo na yung bangayan? Pati ba naman yung artista pinag-aaway-away pa natin? Di ba? Pati ba naman yung mga artista? Sana ma-entertain na lang yung mga kababayan natin. Sana matulungan na lang. Hindi ito. Walang biro, one time nanood ako.
Nung susi, yung susi sa Eat Bulaga. One time nanood ako. Natutuwa ako eh. Kasi hindi sila nagpaparinig. Wala silang pinatatamaan. Tuwan-tuwa lang yung dalawa. Tuwan-tuwa lang si Paulo tsaka si Yorme, nag-aasara silang dalawa. Ibig sabihin silang dalawa nag-aanuhan lang. Di ba? Nung pinanonood ko nga yan, sabi ko nga, nilabas ko yung sarili ko eh. Nilabas ko yung sarili ko bilang Iskonian. Matutuwa ba ako pag pinanood ko to? Tiningnan ko eh. Oo, di ba? Bakit? Nakakatuwa eh. Uy, oh, walang niyang niya. May 50 mil na kaagad yung babae so contestant. Sabi ko, sana pala sumali ko dun. Kailan kaya magkakaroon ng contestant vlogger? Yorme, sali ko ha? <laughs> Sasali talaga ako pagka merong vlogger. Hindi. Ulitin ko ha, hindi ko sinasabing maganda yon, pangit yung kabila. Hindi na sinasabi ko ha. Ang sinasabi ko, I'm watching it because I want, na-entertain ako eh. Maiinis siguro ko kung si Yorme, sinabi niya, oh, alam mo ba sa amin, sa Maynila? Mabibwisit ako. Kunwari, tagalabas ako ha. Kunwari, hindi ako Iskonyan. Kunwari, tanso ako. O kunwari, kay Leni Robredo ako. Pag nagsalita si Yorme doon na sinabi niyang, alam mo ba, sa Maynila, ganito ang ginawa ko. Aba, maiinis ako. Tama, mali. O, kasi nga, hinalo niya politika. O, pero nung nakita ko, nung pinanonood ko, it's all about entertainment yung ginagawa nila. Abay, mas okay, sabi ko, okay. Hindi ko pa napanood yung kabila ah, kasi hinahanap ko nga sa ano sa SOCMED eh. Kasi ang hinahanap ko doon sa social media, hindi ko pa napanood. Eh, lumalabas yung akin kasi nakapalo ko dito kay Channel Reds eh. Ito si Channel Reds eh. Hindi, oh, kaya follow nyo si Channel Reds ha. As in, very organic yung mga video niya. Yung nakapalo ko kay Channel Reds, kaya ako napanood, di ba? Yun lang. Showtime, ay sorry, pasensya na ha. Against talaga ako dun sa values na pinapakalat ng Showtime. Wag na lang natin sabihin kung ano yung values na yun. Ha? Totoo. Ay, sorry sa Showtime ha. I may like your joke. Maybe sa stand-up comedian na bar. Okay ako dun sa joke nyo. Pero yung sa noontime show, yung ginagawa ng isa nyong host, hindi ko talaga kursunada. Pasensya na ha. That's my opinion. Okay? So, maraming maraming salamat. Thank you very much. I hope to see you tomorrow.